In today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang Omnichannel para makapag-set up ka ng automated SMS campaigns sa online store mo.
Para what's up
Guys, my name is Ashley Robots at kung may Shopify store ka at email lang ang gamit mo para mag-follow up sa customers, malamang may mga sales kang namimiss. SMS is mabilis, personal at mas madalas pang nakikita kaysa sa email, pero karamihan ng brands hindi alam paano gawin to ng tama.
pero hindi
Diyan na pumapasok si Omnisend. Papakita ko sa'yo kung paano mag-set up, kung paano magsulat ng messages na talaga nire-replyan ng mga tao, kung paano i-automate para tumakbo siya sa background habang nakafocus ka sa ibang mga bagay.
kung at
Let's get into it. So first off, ano ba ang Omnisend?
kilala pero
Siya for email automation, pero hindi alam ng maraming tao na meron din siyang full-featured na SMS marketing system na built-in at fully integrated pa with Shopify. Ibig sabihin, nakakapag-send ka ng automated text messages based sa customer behavior mo tulad ng mga cart abandonment, order confirmation, welcome sequences, at kahit na mga promotional campaigns na nakatie sa Shopify events.
mo
Pwede mong i-personalize ang mga messages gamit ang customer names, order data, at product info.
Pwede
Pwede mo pa nga pagsamahin yung email at SMS sa isang workflow para mas natural at mas human yung automation mo.
para at best
First of all, super beginner-friendly siya.
siya
Hindi mo kailangan na marunong ka mag-code at hindi mo rin kailangan na hiwalay na SMS platform.
na nasa so sa
Sa loob ng Omnisend lahat. So bago tayo pumunta sa actual setup, pag-usapan muna natin kung bakit sobrang effective ang SMS at ano ang kailangan mong malaman bago ka magsimula.
ang first
First, talaga nakikita ng mga tao ang text nila. Ang SMS ay may 98% open rate, mas mataas kaysa email, pero mas personal din siya.
na mas siya
Kailangan mong maging careful na hindi to ma-overdo. Kung spammy o sobrang dami ng messages mo, mabilis mag-opt out ang mga tao.
kung mabilis
Kaya importante ang automation. Sa halip na sabay-sabay mong i-blast yung messages sa lahat, ginagamit mo ang Omnisend para masend ng tamang messages sa tamang tao based sa ginawa nila sa store mo.
kailangan
Kailangan mo rin manatiling compliant. Sa US, kailangan talaga ng customers na mag-explicit in para makatanggap ng marketing text.
opt usually ay
Usually, ibig sabihin nito ay mag-check sila ng box during checkout o magsasubmit ng phone number isang pop-up na may malinaw na instructions.
o sa isang
Automatic na inaayos ng Omnisend ang compliance kapag gamit mo ang pop-up tools nila o ang Shopify opt-in methods.
o pero
Pero maganda pa rin na alam mo ang basic. Laging isama ang unsubscribe options at huwag mag-send ng messages sa oras na hindi reasonable.
sa bago pag ang
Bago tayo pumunta sa walkthrough, usapan muna natin ilang key features ng Omnisend SMS. Makakatulong to para maintindihan mo kung bakit iba siya kaysa gumamit ng hiwalay na SMS tool o gawin lahat manually.
kung o
Number 1, ang Shopify integration.
at siya
Super smooth siya. Direktang nakakonekta ang Omnisend sa Shopify store mo, kaya pwede kang mag-trigger ng text messages based sa actual na ginawa ng customer mo tulad ng pag-abandon ng cart, pag-place ng order, o pag-sign up sa form.
kaya hindi
Hindi mo kailangan mag-weird Zapier workarounds o mag-import ng contact list.
work
Lahat nagsisync na automatic. Number 2 ay email at SMS ay isang workflow. Isa sa best parts ng Omnisend ay pwede mong pagsamahin ng email at SMS ay isang automation flow. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan pumili sa dalawa. Pwede kang mag-send ng email, mag-wait ng delay, tapos i-follow up ng text sa mga hindi nag-open. Super intuitive siya at nakakatulong para mas ma-maximize mo ang bawat campaign. Number 3 ay smart segmentation and targeting. Pwede mong isegment ang contacts mo based sa behavior nila tulad ng past purchases, clicks, time since last activity, o kung nag-opt-in ba sila sa SMS. Pinipigilan ka nitong i-blast ang lahat. Sa halip, matarget mo yung mga taong likely will convert. Number 4 ay pre-built templates para sa ecommerce. May ready-made workflows ang Omnisend para sa abandoned cart, post-purchase follow-ups, birthday messages, at welcome sequences. At lahat nito, pwede mo lagyan ng SMS. Hindi mo na kailangan magsimula from scratch or mag-guess kung anong sasabihin. Just tweak the templates and go. Number 5 ay building compliance tools. May rules ang text messages marketing, lalo na sa opt-in at unsubscribes. Automatic na inaayos ng Omnisend ang marami dito. Kasama na ang quiet hours para hindi ka nagme-message ng 2 a.m. Easy unsubscribe links at tracking kung sino ang nagbibigay ng permission makatanggap ng text. Isa na lang yan sa mga bagay na hindi mo kailangan alalahanin. Number 6 ay Visual Flow Builder. Kagaya ng email tools nila, drag and drop ang SMS Builder. Makikita mo lahat ng workflow mo sa isang glance. Pwede ka mag-add ng relays, filters, at i-test ang bawat step bago i-live. Hindi mo kailangan ng background sa marketing automation para gumana to. Isa to sa pinaka-user-friendly na setup. Number 7 ay real-time reporting. Makakakuha ka ng malinaw na insights kung paano nagpe-perform ang text mo. Open rates, click-through rates, unsubscribes, at kahit magkano ang revenue na na-generate ng isang SMS. Makakatulong to para ma-optimize mo ang campaigns mo nang hindi ka nanghuhula. Okay, so ngayon, para magsimula, kung hindi ka pa Omnisend user, nilagay ko yung link namin sa description below. Sa link namin, pwede ka makakuha ng 30% off sa first 3 months. Kaya kung mag-sign up ka, siguraduhin gamitin mo yung link namin na nasa baba. So okay, to get started, click mo ang Get Started for free at pwede mo rin gawin ang Shopify store mo. Pagpasok mo na, makikita mo yung dashboard, may goals, overview at live view. Tapos nandun yung campaigns para mag-send ng single emails at nandun din yung automations na pag-uusapan natin. Nandun din yung forms at pwede mong iset up kasama ang landing pages. Tapos may audience sections kung saan nandun lahat ng contacts mo, segments, customer breakdowns, at syempre reports din. So, ang gagawin natin, punta tayo sa automation. Gagawa tayo ng workflow. Pwede tayong magsimula from scratch o pwede rin gamitin ang pre-built automation workflow. Pwede ka rin mag-filter dito. Kung gusto mo lang tignan ang welcome sequences o kaya abandonment, browse abandonment, post-purchase, special occasions, transactional, ano man ang kailangan mo, marami silang iba't ibang automations. So, i-click natin yung abandon checkout para makita natin dyan. Dito, makikita mo yung trigger filter para simulan ng workflow. Halimbawa, kapag hindi na-update yung started checkout, ibig sabihin nito, sinusimula nila yung pag-checkout pero hindi natapos. Tapos yung first email magsasabi na may item sa cart nila at pwede ma-sell out agad, kaya kunin nila yon bago maubos. Pagkatapos ng 11 hours, may isa pang email na nagsasabi, "Your cart misses you." At text message din na nagsasabing, "Hurry, your cart is about to expire. Check your email for discount code at i-complete ang order mo. Tapos maghintay lang ng 5 minutes bago yung isa pang email. Makikita mo, ayaw natin i-bombard sila ng sobrang daming text messages kasi baka mag-opt out sila dahil parang spammy na. So, integrate mo to sa workflow mo. Syempre, pwede mo rin i-edit para maging swak sa'yo. Baka gusto mong gawing mas personal. Baka gusto mong idagdag yung SMS sa welcome type ng email flow mo. Gawin mo ulit na swak sa'yo sa text messages. Keep it short, friendly, at relevant. Isa pang example, hey, first name, notice you left something behind. Complete your order now and enjoy 10% off. Pwede mong insert ang merge tags tulad ng name o product title at pwede rin i-shorten ang links automatically dito mismo. Again, super simple lang ng Omnisend. We didn't have to do much. Kung gusto mong gumawa ng workflow, pwede rin tayo magsimula from scratch. We can define how a person enters, so we'll select the event. Makikita mo may added product to cart at click message. Halimbawa, nag-add ng product sa cart, pwede ka rin mag-add ng filters at audience filter. Maraming pwedeng gawin sa actual trigger. Halimbawa, nasa checkout, tapos filter naman. Pwede mong ilagay yung category name, product name, or kahit ano pa. So again, halimbawa, simulan natin yung checkout at pwede mong gamitin yung trigger na inactivity time. Start ang workflow pagtapos ma-abandon yung checkout. Pwede mo tong iset sa isang oras, 2 oras, o kung ano pa man. Tapos baka gusto mo na rin mag-add ng email. Pwede natin i-customize kung ano man ang gusto natin. Halimbawa, hey, notice that you didn't finish your purchase. Tapos baka gusto nating mag-send ng text message pagtapos. Makikita mo may reply, stop to opt out. Automatic to, kaya may way silang mag-out kung gusto nila. Gusto mong i-personalize din yung message tulad ng pag-add ng first name at huwag kalimutan yung insert product o kung ano man. Makikita mo, automatic na niyang sinushorten yung links at nilalagyan ng unsubscribe option. Pwede natin idagdag yan. Tapos, baka gusto nating mag-add ng time delay. Halimbawa, isang araw. Tapos, pwede rin tayo mag-add ng email. Ganito ulit ginagawa ang pag-create ng workflows from scratch. Super simple at easy lang ng Omnisend. Pag na-add mo na lahat ng content, i-click mo lang ang Start Workflow at live na to. May iba pang actions na pwedeng gawin tulad ng pag-tag ng specific contact kapag pumasok sila sa isang part ng workflow. Pwede ka rin gumawa ng splits at A/B testing. Ang dami mong pwedeng gawin at honestly, hindi rin namin kailangan magsimula from scratch doon. Pwede rin natin gamitin yung isa sa mga templates at pinakita ko para mas mabilis. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang best practices sa SMS na nagko-convert pero hindi nakakainis. Una, panatilihing short lang. Hindi ka nagsusulat ng email. Isang hanggang dalawang sentences lang maximum. Gawin tong personal, gamitin ang pangalan nila o i-reference ang ginawa nila. Generic blast, hindi talaga magko-convert. Gamitin ang tama ang timing mo. Huwag mag-text ng 6 a.m. o midnight. Aayusin ni Omnisend ang time zones kung maayos mo lang siyang isi-set up. Next, magbigay ng value. Kung walang discount, incentive, or reminder, tanungin mo ang sarili mo, bakit ka pa magte-text sa kanila? Huwag rin mag-send ng sobra-sobra. Gamitin ang SMS sa key touch points, hindi sa bawat promotion. Always include a way out to reply stop para mag-unsubscribe. Dapat nasa footer o sa opt-in language to. Again, makikita mo Automatic na itong dinadagdag ng Omnisend. Pwede mo naman i-unclick, pero I highly recommend na i-keep mo.
Pero
Ngayon, ito yung mga bonus use cases. SMS beyond abandoned cart. Kapag comfortable sa basic SMS flows, pwede mo nang i-expand sa iba pang high-impact use cases. Tulad ng welcome series, pagtapos mag-join sa list nila, mag-send ng quick thanks for signing up, text na may discount code, o kahit order form. Mag-follow up agad kapag may order. Mas gusto ng customers yung mabilis na confirmation. Tapos pwede rin mag-send ng shipping updates para updated lagi yung buyers gamit ang real-time tracking text. Nakakatulong din to para hindi gaanong magtanong sa support. Pwede ka rin mag-send ng flash sale announcements, perfect para sa loyal customers o VIP.
Peace.
Siguraduhin lang na hindi sobra-sobra ha. Meron din birthday offers, magdagdag ng personal touch tulad ng maliit na gift code na pinapadala sa special day nila.
O
Pwede mong gawin lahat to gamit ang same drag and drop interface at ang ganda ng results kapag sinabay sa email flows para sa customer journey.
at bago
Bago tayo mag-wrap up, gusto ko lang ipaliwanag yung iba't ibang plans and pricing options tulad ng nabanggit ko.
pwede
Pwede kang makatipid ng 30% kung gagamitin mo yung code namin na nakalink sa baba. May free plan sila at pwede mag-send ng emails sa first 250 contacts mo. Kasama na dito ang essentials, email marketing feature, and 24/7 support. Tapos may standard at pro plan sila. Sa standard plan, kung gagamitin mo yung link namin, pwede mong bayaran ng first 3 months upfront at makakatipid ka ng 30%.
kung at
Kaya bababa mula $16 per month sa $11.20 per month, pero babayaran mo yung unang 3 months ng sabay.
sa
Sakto, ito hanggang 500 contacts at walang Omnisend branding. Pwede mo na rin subukan ang SMS marketing at may 24/7 priority support. Tip lang, habang lumalaki yung list mo, tataas din yung monthly price. So, keep that in mind. Tapos, meron din silang pro plan na $41.30 per month.
month yung
Babayaran mo 3 months upfront. Kung hindi, $59 per month siya. Ito, pwede nang mag-reach ng hanggang 25 contacts, mag-send ng unlimited emails at mag-scale. Wala rin Omnisend branding, may multiple channel marketing, advanced reporting, dedicated customer success manager, and personalized product recommendations.
at
So, ulit, pwede ka magsimula sa free plan. Tignan mo kung okay sa'yo. Mag-explore ka lang. Pag gusto mo na mag-upgrade, pwede mo rin naman gawin yan.
kaya
Kaya, yan na ang wrap-up ng video na to.
to
Ganyan mo i-set up yung automated SMS sa Omnichannel. And once it's running, it brings in extra sales with zero extra work.
hindi
Hindi mo kailangan maging marketing pro para gumana to.
para just
Just write like a human, speak to one person at a time, and use the tool Omnisend gives you to keep it all organized.
give
Kung gusto mong i-check o magsimula for free, nandyan ang exclusive link namin sa description sa baba.
kung nan
Gusto ko lang i-mention, affiliate links to.
ba to
Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na komisyon nang wala namang extra cost from you.
kaya
Kaya kung gagamitin mo yung links namin, sobrang thank you in advance sa support nyo sa channel.
sa
Nakakatulong to para makapag-produce kami ng free content tulad nito. Ang channel na to ay dedicated sa pagtulong sa inyo makahanap ng best tools, templates, and strategies para makabuo ng ecommerce business ng mas smart at hindi mahirap.
tulad to para
Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe at mag-iwan ng comment sa question sa baba. Gusto naming makarinig ng feedback nyo. Thank you so much sa panonood at kita-kits sa susunod na video.
nyo.